Hello guys, mayroon po pala akong tatanggaling pinya ngayon at medyo nagkadoble ang naitanim dito na samahan ng luya. Kaya tatanggalin ko na po itong pinya dito sa pinagtaniman na balde. Ayan po kasi may mga tanim akong pinya dyan. Tanggalin ko na po ito. Ayan po, malalaki na ang laman ng luya. Sayang naman po kapag uh, ano ay hindi makaka uh, makaka laman ng ayos. Ayan po ang mga pinya. Ayan. Ayan. Dati po nakabunga na itong pinyang to. Ito po yung isang puno na tinanggal ko. Ililipat ko naman po dito sa isang lalagyan. Hindi ko po is ililipat sa lalagyan ito. Sa pinaglagyan ng mineral water na uh, galon. Ayan guys, oh, marami na siyang laman. Kaya naisipan kong tanggalin yung isang puno ng pinya at ilipat sa ibang lalagyan para gumanda ang laman ng luya lalo.
Guys, ito nga pa pala ang mga bunga ng ano, uh, singkamas. Ayan. Pahihinugin ko po at itatanim na lang. Sabi po ng iba kinakain daw to eh. Ay nagugulay. Ayan. Ayan. Marami na pong pantanim sana yan kung mayroong pagtatamnan na malaki. At saka madali pong magkaroon ng produkto ang singkamas. Masukal nga lang siya. Yan, yan guys. Daming bunga. Ito nga po pala guys yung mga inilip, niripat kong mga halaman. Ito mga gabi-gabihan. Ayan. Buhay na po siya. Buhay na sila oh. Napakarami pa pong ililipat. Ayan. Siyempre may gabi rin po. Ayan. Panggulay. Dito na lang po muna guys. Ito nga pala ang bugambilya. Ang bilis lumago kaya pinutulan ko. Maganda po ang bulaklak nito, pink. Maraming salamat po sa panonood.